1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko ipakilala sa inyo ang aking baby girl na si Samantha. So, yon, so Samantha, ang aking baby doll. So, kamusta naman kayong lahat? So, syempre, nagbabalik ang Mama Sam ninyo, ang nag-iisang Diyosa sa mundo na pageantry. <laughs> O, diba? So, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo. Pero bago ako chumika, ayan, pinagbigyan ko lang yung mga nagre-request na, Mama, so mag-wig ka naman. Dati nagwi-wig ako, kaya lang marami na kasi nagsigayahan, kaya ayoko na. <laughs> So, yun. Parang feeling ko, pag nakikita ko sila, nakikita ko yung mukha ko sa kanila. Kaya, ay, ayoko. Charot! So, yun. And then, of course, dahil mahal ko kayong lahat, so, ayan. So, pagbibigyan ko kayo ngayong araw na to ng bonggang-bongga at pinaghandaan ko yan. Fresh overload pa rin ang beauty na Mama Sam ninyo, diba? So, yun, nakakaloka. Ay, Diyos ko, ang init. So, ayan na. So, syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Syempre, virgin na virgin lang yung peg natin today. Yung alam mo yung para ka lang 14 years old. Yung, ah, di ba? So, yun yung virgin na hindi pa nire-regla. <laughs> Charot. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa mga nag-subscribe dito sa channel natin. Maraming maraming salamat. Siyempre, alam ko na mahal na mahal ninyo ako. At siyempre, sa mga makasolid talaga na makamamasam dyan. Ayun, yung mga makasolid dyan, alam nila na nagwiwig ako noon. Kaya, ayan na. So, pinagbigyan ko kayo. So, pag napagtripan ko siya, okay, itutuloy-tuloy natin to. Pero, depende. <laughs> Kasi nga, marami nang gumagawa, kaya ayoko na. So, yon. So, paubayan na lang natin to sa mga virgin pa. <laughs> Charot! Virgin. So, ayan. So, ngayong araw na to, chichika na ako, lagay ko na doon.
Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So ayan, so para sa una natin chika, wala akong salamin. <laughs> Hindi ko makita ngayon. Ito, Mr. International, syempre meron ng botohan. Oo, nag-start na nga yung botohan nila at ang ating pambato na si Kurt Bondat ay nasa top 4. So, ina-expect ko mangunguna tayo dito sa botohan. Anong nangyari? <laughs> So, yon. So, naloloka ako. Syempre, ang nangunguna ay si Ecuador ba to? <laughs> Yon. And then, ano bang bansa niya? Nakalimutan ko ito, nakausap ko na to eh. So, yon, siya ang nangunguna. Pangalawa si Thailand. Pangatlo naman si Indonesia. At pang-apat si Philippines. Ano nangyari kay Philippines? Bakit parang napag-iwanan tayo? And then si Israel ba? Ngayon lumalaban din. Hindi ko alam kung anong bansa to. <laughs> Anyway, so pasensya na kasi wala akong salamin, hindi ko makita. Ayun, so ako ang masasabi ko dyan, syempre, tulungan natin si Kurt na maging top dito sa botohan. So hindi ko alam kung bakit, anong nangyari, bakit na bottom siya. Ang alam ko, top siya. <laughs> So yun, so sana naman, baka naman ma-push natin to ng bonggang-bongga. So boto na para kay Kurt. So kung paano, i-scan lang ninyo yung may scanner doon, di ba? So scan lang ninyo yon, tapos ayun na yon, boto na. Hindi ko alam kung may bayad, hindi ko pa tinatry. Kasi kung may bayad, ayokong magbayad para sa lalaki. <laughs> Charot! So yan. And then, ayun, supportahan natin ang pambato natin. And then, supportahan nyo rin si Mr. Thailand kung kaya ninyo. Kung kaya lang naman ninyo. Pero kung hindi, okay lang naman. So, i-focus na lang natin kay Philippines. O, di ba? Kasi si Mr. Thailand kasi malapit yan sa puso ko. Kaya gusto ko siyang iboto. <laughs> Charot! So, yan. So, good luck sa mga kalalakihan dito. So, na-awkward ako sa wig ko, kati sa ulo. So, yon. So, good luck and then laban lang. And then, para sa sumunod natin, chika, eto, nako, mga matataas ang mga followers sa Instagram. Ayan nga. So, nangunguna ay si Indonesia. Ang kanyang followers ay nasa mahigit ng 900,000. So, malapit na mag 1 million. Alam na ninyo kapag maraming followers, gusto yan ni Mr. Nawat. Kaya si Indonesia, nako, si Indonesia kaya ang manalo ngayong taon na to. Nakakaloka. Kasi si Indonesia ay game na game sa botohan. <laughs> O, di ba? Diyos ko, good luck. And then, ayan. Mukhang sila magiging power country of the year at hindi lang yan. So, maraming followers, mas bongga, mas mabenta, di ba? <laughs> So, yan. And then, pangalawa naman si Thailand na nasa 700 plus na.
Oh my gosh, ang hirap habulin. Samantala naman ang ating pambato na si Emma Tiglao ay nasa 200. So, kaya natin habulin yan. Laban Philippines, di ba? So, tignan natin kung ano ang magiging eksena at kung ano magiging ganap ng mga kandidata dito sa Miss Grand. So, for sure, masarap na bakbakan to kasi ang ating pambato na si Emma Tiglao ay talaga naman kabugera at ex-senadora. Charot! So, yon, gustong gusto ko yan. And then, looking forward na ako. And then, pang-apat naman daw ay si Colombia. Oo, si Colombia na meron ng 194K. And then, sumunod si Albania, 166. And then, si Bolivia, 150. Ang hirap sa Miss Grand, no? So, pag Miss Grand ka, kailangan marami kang followers, ex-senadora ka, tapos maganda ka, yung katulad yung gandang ganito, very grand yung dating, <laughs> di ba? So, yon. So, looking forward ako dyan. And then, ayun, masaya ako dahil lumalaban naman sa number 3 spot ang ating pambato. So, malay ninyo, mag top 5 yan. Oh, di ba? So, ako, tingin ko, tansya ko ha, kay Emma Tiglao, kaya niyang mag top 5. So, yung back-to-back, saka na muna natin pag-usapan yan. Doon na muna tayo kung makakarating ba siya sa top 5. So, laban Emma, di ba? <laughs> So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, pambato ng Thailand sa Miss Grand. Ayan na, very transformation ang ganap, di ba? Nakita naman ninyo na talagang boom, pasabog. Boom! Ang ganda. So, yan. So, syempre, talaga naman si Gatchabel or si Belle ay talagang masasabi ko palaban niya. Siya yung isa sa mga favorite ko talagang Miss Grand Thailand. Kasi nga, ang ganda ng personality ng baklang yan. Sobrang chika kung chika. Tapos alam mo yon, ang ganda ng sense of humor. Oo, kaya bet na bet ko yan. So parang feeling ko dito sa Miss Grand, aarangkada siya ng todo-todo. At naniniwala ako na talagang pinaghahandaan niya to ng bonggang-bongga. Nakita naman ninyo, dati siyang maputi, ngayon morena na. <laughs> Charot. Dati siyang hindi makapal yung lipstick niya. Ngayon, ang kapal na ng lips niya, ganun na. Oh, <laughs> di ba? Parang si Mama Sam lang. Anyway, so syempre ang lahat ng candidate, syempre talaga inaabangan natin yung kanilang transformation mula sa national pageant at mula sa international pageant. So nakita ko yung transformation niya. Sabi ko, ay! Bongga, palaban, gusto ko yan. And then, ayun, looking forward ako kung paano siya mag-e-execute ng bonggang-bongga. And tignan natin, <laughs> di ba, kung pantay na yung mga paa niya. <laughs> Charot, sa paglalakad. Ganon. Magaling kasi yan eh. Rampadora yan eh. Tinuruan niya ni CJ Opiaza. Yan ang ating Miss Grand International 2024. Di ba? Diyos ko, naloloka ako sa sarili ko pag nakikita kong ganito. Mukha akong grandmother. <laughs> Charot!
Bet na bet ko tong white hair na to kasi parang ang lakas mukha Barbie. Mukha akong Barbie doll. Di ba? Diyos ko Lord, sabi ni ang ganda ko. Charot. <laughs> Imbierna. At eto na, sumunod natin chika, si Yuki. Hindi napasama sa semifinals man lang dito sa Mandirigma. Oo, na ginanap nga kagabi, Miss Mandirigma, na talagang grabe, ang gaganda ng mga candidates. Ang dami sumasali ditong bakla, no? Gusto ko nga sumali dyan, pwede ba ako? Yon. Pero kasi syempre, naloka lang ako, ina-expect ko na talagang lalaban ng todo-todo itong si Yuki kasi ito na nga daw yung last pageant niya at sign off na siya sa lahat ng pageant. Ang tanong, hindi na kaya natin talaga siya makikita sa mga iba pang pageant or masisilayan pa natin siya in the future? Gusto ko yung red ribbon, no? Ang ganda. So yon, ako para sa akin, nanghihinayang ako kasi kung last pageant niya na to, dapat ito yung pinaka-memorable. Pero kasi syempre, ang panahon ngayon, marami ng pagbabagong nagaganap, maraming sumasali, maraming sumusulpot ng mga kabataan. At ayun, tanggapin na lang natin. Pero siguro hindi niya siguro time itong mandirigmang to para hindi niya pang moment, di ba? Parang si ano lang, sino ba to? Yung panlaban natin sa Miss International Queen. Maraming beses na yan, sali, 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 sali. Tapos ayun, ligwak. Pero this time, ayun na, magkukumpit na siya. Parang ganun lang yan eh, cycle lang yan. Panahon mo ngayon, hindi mo panahon ngayon, ganun talaga. So ako para sa akin, keep it up and congratulations pa rin kay Yuki. Siyempre, after ng revealing niya sa social media, talagang nakaka-inspired yung tapang niya at naniniwala ako na hindi dito natatapos ang lahat. Marami pa siyang magagawang mas maganda, mas mabuti. Gamitin lang niya ang social media niya. Diba? So, yon. So, laban Yuki, congratulations sa'yo. And I'm happy sa ipinakita mong performance last night. And then, of course, syempre, congratulations naman kay Yeng La Victoria na kung saan siya ang nagwagi ng Miss Mandirigma Philippines 2025, kung saan naman grabe, ang galing niya pagdating sa Q&A. Bukod doon sa maganda na, may utak pa. <laughs> Oo. Nako, nakakaloka. At talagang sabi ko, in fairness sa mga kandidatang to, talagang mga palaban at grabe yung execution nila. Sobrang naloka ako ng bonggang-bongga. Pero syempre, looking forward ako kung ano pa ang mga gagawin niyang eksena at ganap sa mga susunod niya pang laban, di ba? So, ano kaya ang mga ipapakita pa nila? So, yon, congratulations. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, eto nga, Ana Patricia Lorenzo Diaz, ready ready na for the Miss International Queen.
So, yon. So, sobrang happy ako kasi eto na, magsisimula na yung pageant nila ng bonggang-bongga. And then, ayun, excited ako dahil palaban ang Lorenzo Diaz at grabe, sobrang, ayan na, <laughs> huhusgahan na natin siya ng bonggang-bongga kung siya ba ay mananalo o maipapanalo niya ang laban ng Miss International Queen. So, good luck kay Ann Patricia Lorenzo Diaz. So, panonoodin ko yan. Pupunta ako doon sa event nila. O, di ba? So, yan. So, mga inggitera. <laughs> Charot. Nakakaloka. And then, ito ang mas nakakaloka. Siyempre, si Maria Ahtisa Manalo, very Miss Universe, sa bago nga niyang photoshoot. Ay nako, pinakita ni Maria Ahtisa Manalo kung gaano siya kadyosa, likod pa lang winner na. So yon. So ako para sa akin, Maria Ahtisa, she's a very Miss Universe. Alam ko yung iba nagtataas ng kilay sa kanya na parang, hindi naman siya maganda, hindi naman mananalo yan, mga gano'n, mga inggitera. Diyos ko, achieve niya muna ninyo yung ganda ni Maria Ahtisa Manalo bago kayo magtaray sa kanya. Kung ako nga, hindi ko nga ma-achieve-achieve, nakakaloka kayo. Anyway, so very Miss Universe. At ang ganda, ang ganda ng kuha niya, ang ganda ng mga ipinapakita niya sa kanyang mga photoshoot ngayon. So gusto ko yung experimental nila na, alam mo yon, minsan kulot, minsan straight. Basta ayoko lang siya mag-straight hair. Yung alam mo yun, yung parang ribbon. Ayoko nun kasi very common <laughs> ang nagiging itsura niya. Hindi katulad ng ano, ng mga pa-layer-layer, tapos ayan, ganyan, pinupusod. Ay, ang ganda niya dyan. So, looking forward ako sa anong magiging eksena ni Maria Ahtisa Manalo from the Philippines. Ayun. So, syempre excited ako kasi talaga naman, talaga naman, talaga naman. Oo, pero ito ang tanong, makuha daw kaya ni Ahtisa Manalo ang fifth crown for the Miss Universe para sa Pilipinas? Malay naman ninyo, hindi tayo sigurado dyan, pero hindi natin alam kung ano ang magiging destiny niya sa competition na to. But siguro nandoon na magtiwala, suportahan, di ba? At laban. And then sa Miss Earth, ayun, malakas din yung laban natin sa Miss Earth kasi chance talaga natin na makuha ang corona dahil kumukuda o kumukuda ng todo-todo ang pambato natin dyan. Pero syempre, hindi lang naman ito makukuha sa kudaan. Kailangan magaling ka din talaga sa execution, sa rampahan, ayun. At saka higit sa lahat, kasing ganda mo ko para manalo kang Miss Earth, o, di ba? So medyo mahirap ma-achieve yung ganitong ganda. Magtiwala kayo, charot. So yun. So Ako, para sa akin, wish all the best syempre sa pambato natin na magkukumpit sa international pageant. Yes, hindi natin alam kung ano ang magiging kapalaran nila, pero malay naman ninyo, corona yan. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan ng lahat. Ano to? Etong si Angelica Lopez. Dapat daw bang sumali sa Miss Grand sa susunod na taon? Uy, why not? Ganda-gandahan din ang Angelica. Without makeup, may makeup, Diyosa ang beauty niya, di ba? So ako para sa akin, kung gusto niyang sumali, ay nako, go! Kasi alam naman natin na kabugera <laughs> yan at rampadora yan. So, laban, di ba? Malay ninyo, manalo yan ng Miss Grand. Oo. Pero ako ha, sa susunod na taon, ang inaabangan ko na sana mag-compete. Ito yung mga wishlist ko. Gusto ko syempre si Miss Supranational, si Tara Valencia. Gusto ko siya mag-join kasi bukod doon sa beautiful talaga ang Tara Valencia, alam mong palaban at talagang <laughs> kabugera. So ayan, gusto ko yan mag-join. Kasi meron na siyang profile na maganda from Miss International, from Miss Supranational third runner-up, and then kung pupunta siya ng Miss Grand, eh baka ipanalo siya ni Nawat ng bonggang-bongga. So, ayan yung mga nakikita ko na pwede talagang mag-title for the Miss Grand. And then, pangalawa, si Krishnah Gravidez. Yes! Kasi syempre, Miss World Asia siya. At alam naman din natin, ang caliber ng isang Krishnah Gravidez ay kumakabog ng todo-todo. Kaya gusto ko siyang pumunta din dyan. Ganon! At saka, sino pa ba? Silang dalawa lang yung nakikita ko for now. Sila Celeste, wag na. <laughs> Diyos ko. At tumahimik na sila. <laughs> Utang na loob. Oo. Parang gusto ko yung sure crown talaga na ibibigay ni Mr. Nawat yung corona sa atin. Hindi dahil sa malakas ang suporta, dahil sa alam natin na kaya talaga nilang kunin ang corona ng Miss Grand. Pero kung lalaban si Angelica Lopez, why not? Di ba? So go, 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 fight, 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 and let's see. O, di ba? So yon. So good luck sa lahat. Good luck sa mga lumalaban. And then of course, looking forward tayo kung ano nga ba ang ipapakita ng mga kandidata sa mga susunod nilang laban sa international pageant. Ayan na, nagsisimula na. At sana masuportahan natin si Kurt Bondat dahil magagalit si Christine Ann Perez pag natalo yan. <laughs> Charot. Love na love yan ni Christine Ann Perez. Kulang na lang si Christine Ann Perez ay magpa-opera para kay Kurt. <laughs> Magustuhan siya. Charot! So, yan. So, syempre, laban yan, Philippines. Kaya natin to. At saka, syempre, mamaya na nga ang Cosmopolitan. So, syempre, magbibigay ako sa inyo ng update kung ano ang mga kaganapan doon, kung ano ang Magiging prediction natin dyan. <laughs> Oo, kung may laban ba tayo o wala. So, malalaman ninyo yan mamaya. But feeling ko naman may laban si Kenneth. Kayang maka-top 5 talaga. Nung bonggang-bongga. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!